Hello guys, today po is magluluto po tayo ng masarap na ulam. Balon-balunan at atay, aadobohin po natin. So ganito po ako mag-adobo. Ang ginagawa ko po is dinidefrost ko po siya dahil frozen, tapos hinuhugasan ko po siya ng asin tatlong beses. So pangatlong beses ko na po itong ginawa. So lagyan niyo po ng asin. Ang purpose po nun is para matanggal yung lansa ng atay at balon-balunan. Haluin nyo po ng maayos. Tapos, next is huhugasan po natin. Yun po yung proseso. Kaunti pa po itong dumi na linisan ko na po ito. Continue lang po sa paghalo. At ito'y malinis na po. Kuluan ko na po siya. Tapos lagyan natin ng kaunting asin. Kasi yung asin is talagang matatanggal po yung lansa ng paghango. Huhugasan po uli. Tapos balik, titimplahan na po natin. Is tatanggalin na po natin yung tubig. Tapos hahatiin na maliliit. Po guys, ito natanggal na natin tubig. Hugasan natin ng kaunti. Kaya ko po siya ginanito kasi frozen po. Pero pag fresh is diretso na po. Wala nang kuwan, pabukal ng manok. Hindi ko na to pabubukalan kung fresh po siya. Kasi nga frozen, di, ganito po ang method ko. Guys, ito po, nahati ko na ng maliliit. Hindi siya gasinong maliit. Katamtaman lang po siya. Ang purpose po nito, kaya ko po siya kinat is para pag tinimplahan ko is kumapit po yung lasa dito sa balon-balunan. Yan. Po yung liver. Paiga po siya, adobo sa paiga. Maraming sibuyas. Yan po. So, piprituhin po natin siya ng kaunti. Golden brown. Para masarap. Tapos, pagkaprito po niyan is lalagyan ko na po ng pampalasa. Tapos, ito po yung ilalagay ko sa huli. Lalagyan po natin ng suka, toyo. Yun lang po yung ingredients and black peppers. Then, hindi po natin lalagyan ng kahit anong tubig. Ito pong balon-balunan, kahit ano pang luto nyo is matigas na po talaga to. So, kaya ang ginawa ko po is hinati ko po siya ng maliliit para yung mag-absorb yung lasa dun sa balon-balunan. Yun po yung sikreto. Tapos, ginisa ko po siya sa oil. Nilagyan ko ng kaunting sibuyas at bawang para aromatic yung Yung amoy ng ulam. Next procedure. Nakuha ko na po siya. Nagisa ko na. At makikita nyo, golden ko na siya. Okay na po to. And then, next is, lalagyan na po natin ng pampalasa. First, lagyan po natin ng toyo. So, itansya nyo lang po ang toyo. Isa, dalawa, tatlo, oh, kaunti pa. Magdadala ng lasa. Yan yun, eh, magki-create siya ng kuwan. Pag naiga po siya, parang magiging creamy po siya. Yun, magmi-mix po siya dun sa balon-balunan at atay. Tapos kaunting suka. Ayan po, suka. Isa, dalawa, okay na po yun. Konti pa. Okay na po yun. Tapos, hahaluin po natin. Haluin na po natin yan. Tsaka po natin ilalagay yung sibuyas. Maraming sibuyas. Yun po yung magpapasarap, sibuyas. Yan. Okay na po to. Ready na po to. Lalagyan na po natin ng sibuyas. Yan po, damakmak na sibuyas. Yan po yung pampasarap. Yan po yung sikreto. Yan. Daming sibuyas. Good combination. Yeah. Nilagyan ko na po ito ng paminta. So, ang ingredients lang po nito is paminta, suka, at toyo. Wala na po yung pampasarap. Yun lang po. Kasi yung pinakaalat niya is doon natin kukunin sa kuwan, sa toyo. Ito po guys, finally done. Ayun. Yan po yung proseso ko. Ayan o, makikita nyo po. Ang sarap. Dumikit na yung kuwan niya, pinakatoyo niya dun sa laman. Which is magdadagdag ng sarap. Yan. Ganyan lang po yan. So, meron na po silang pagkain. Yan na po yung finished product. Atay, balon-balunan, adobo. Sa panonood. Bye.